Hello mga kainday, in today's video, ayan, nagluluto ako ng shrimp at saka ewan ko anong pangalan nito, yung malalaki. May nakita naman ako ganito sa Pilipinas pero maliliit yun. Pero ito sobrang laki naman nito. Tapos tiningnan ko parang wala naman masyadong laman-laman ito. Nakakadiri tingnan, parang uod siya. Tapos naglinis ako kanina dun, yan yung may bunganga. Bunganga niya yan eh. Nasa ano, yun, may mga plastic na parang itim-itim na cellophane yata. So ito yung tanghalian nila ngayon guys. Ano, shrimp siya. Ayun. At saka yung, ewan ko anong tawag niyan dyan sa atin sa Pilipinas. May nakita ako marami nito sa may, anong tawag dito, sa may Quiapo ba yun? Banda? Doon sa may talipapa may nakita ko. Pero maliliit naman, hindi ganito kalaki. Ang lalaki naman nito. Tapos titingnan mo parang walang laman. Ayan siya. Parang uod, laki ng ulo ba no? Tapos yung, basta parang walang laman, walang makain ka talaga. Nakakadiri talaga tingnan, para siyang uod na sa uod ng puno ng niyog. So, ayan. And then, ayan na nga guys, tapos ko na naluto yung pasayan, yung shrimp. Tapos sinunod ko na ito. Bali, hindi ko lang talaga ito pinaypayan kasi nga gusto ko yung lutong-luto siya. Kasi ang gusto ng mga amo ko, yung talagang sunog na sunog yung balat niya. Ito, paborito talaga ito nila, yung isda, yung ganito. Ito parang nagpiesta sila. So, ang ginawa ko ay tag dalawang piraso sila ng ganyan. Pero talagang tinitingnan ko, wala naman talagang laman yan eh. Kahit nga yung ulo. Para talaga siyang uod. Uod, ano mo yung uod ng ano, puno ng niyog. Oh, tas 5 piraso. Tas dito yung pinsan ng mga alaga ko. So, ang ginawa ko is 13 pieces na ano, na ganyan. So, tapos na pala guys. So, ayan guys, nakakita ako ng uod kinagabihan. Sinundan ko talaga yung uod na yan kasi ang lakas talagang gumapang. Grabe, ang lakas-lakas niyang gumapang. Ayan, sinusundan-sundan ko sa camera ko. Ewan ko anong klaseng uod to. Talagang ang lakas niyang gumapang. Yan. Tapos maliit na maliit ito eh. Sabi ko nga, anuhin, susundan ko saan pupunta siya. Kasi ang lakas niyang gumapang. Tingnan niyo naman guys, kitang-kita talaga. <laughs> Nahihirapan pa ako sa kasunod niya dyan kasi nga, ang lakas-lakas niyang gumapang. Ayan, aakyat siya dyan. Yan. Medyo kasi itong ano niya, itong artificial na Bermuda. Ano kasi ito, matinik. Siguro man nasasaktan yung balat niya. <laughs> Kaya ayan, mabikwas-bikwas siya. So ayan, naaakyat na yan siya dyan. Yan o. Tingnan niyo naman kung gaano kalakas gumapang yan. So matinik-tinik yan niya dyan.
Ayan, tiningnan ko nilibning. <laughs> Inano ko talaga yung camera kung anong klaseng uod to. Ayan, huminto yan siya dyan. Kasi nga ano, medyo na ano siguro yung katawan niya. Ayan. Tagal ko talagang tinutukan yun, yung mga ang dami-dami niyang mga paa-paa. Eh, ngayon lang ako nakakita. Ang lakas kasi ng ano. Ang lakas kasi niya gumapang, guys. Ayan. Huminto siya siguro, sabi niya ano. Nararamdaman niya siguro <laughs> nagka-video sa kanya. <laughs> Charot. Ayan, ang lakas-lakas. Tapos nagkuha ako ng stick. Naghahanap ako ng stick niyan kasi ano ko, isungkit ko sa kanya kasi hindi na tagal nang gumalaw, hindi na gumalaw eh. Mga 100 years yata ako maghihintay kailan ito gumalaw dito. Ang pangit niya tingnan na uod. Ang lakas pa niyang gumapang talaga, grabe. Naisip-isip ko, kailangan ko patayin to kasi baka pumasok dun sa loob. Sa mga ano, tas alam niyo na, mabubisit na naman ako sa amo. Ang daming arte pag nakita ito. Takot na takot, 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 takot nga sa may mga butiki. Yung mga lizard, pinapatay sa akin, bibigyan daw ako ng tender hamo. Diyos ko mio. Tingnan nyo naman yung hitsura ng uod na ito. Nakakadiri talaga. Yan, hindi na siya gumalaw. Siguro tulog na kaya yan. Sinungkit ko yan siya dyan. Kasi gusto kong ano, gumalaw siya. Yun yung paakyat na paakyat siya kaya inano ko siya. Ayan, huminto na naman. Siguro nasasaktan yung katawan niya. Ayan, umakyat na talaga siya doon sa taas. Para akong tanga nito, talagang tinutukan ko siya ng video ng camera. Kasi titingnan ko talaga kung saan siya pupunta. Tapos ang ginawa ko, tinusok ko kasi para mahulog bumalik doon sa ano, pinagdaanan niya. Na makita ko doon sa may semento. Ayan na siya, bumaba. Ayan, nahulog. Diyan. Tapos papasok na siya doon sa loob, guys. Kaya ang ginawa ko is pinatay ko na yan siya. Tapos nung inano ko, guys, talagang lumiit siya. Naging bilog talaga siya. O yan o, tingnan nyo. Asan na ba yun? O yan, naging bilog siya. Yung ginawa ko dyan is inano, pinatay ko na kasi nga mahirap na pag pumasok doon sa loob. At saka alam nyo na pag natutulog tayo, advance pa naman ako mag-isip. Pero yun na nga guys, eh baka pumasok sa loob ng bahay or ano. Kasi lakas pa naman niya umakyat. Baka umakyat sa mga kama-kama, Diyos ko Lord.
Kasi dito sa bahay nila is yung paikot is mga damo-damo. Yung ginawa ko, kumuha ko dyan ng pang ano, pang tusok niya para mamatay siya. Hindi ko inapakan eh. Daspan yung pinatay ko dyan eh. Ayan na siya. Yan, patay na. So, yun guys. Sorry po kung namatay ka. <laughs> Takot lang talaga ako na pumasok doon sa loob. So, thank you guys. Thank you for this watching the video na walang kabuluhan. <laughs> Wala lang. Naisip ko lang i-video ito kasi namangha ako. So, ayun guys. Thank you very much for those for watching my channel. Bye-bye.